Magsi-Singapore trip kami. Papakita ko rin sa inyo yung Jewel Changi Airport, kung saan isa to sa pinakamaganda at sikat na sikat talaga na airport sa buong mundo. Sa Singapore Airlines din pala kami, pero kikwento ko muna sa inyo yung unang nangyari. Last day ng pag-iimpake, talagang basang-basa pa yung mga damit namin. At saka nahirapan pa kami mag-prepare dito kasi nga sobrang rush, kaya nag-almusal muna kami dito para naman tuloy-tuloy na yung daloy ng ating lakad. Kung tatanungin nyo kung sino-sino yung mga kasama, ako, si Bok, tapos yung girlfriend ko. Dapat kasama to si Mark eh, kaso hindi umabot yung passport niya. Inisip ko nga dito na baka mahilo na naman ako sa biyahe kasi nga hindi na ako sanay. Ayun nga, tama nga inisip ko, ang sakit talaga ng ulo ko dito. Akala ko masusuka na ako. Yung outfit pala natin guys, ito lang, simple lang, tamang Indo concept lang, joke lang. Medyo nagugutom ako dito, tsaka medyo nasusuka na talaga ako, so kailangan ko talaga kumain or mag-snack, uminom, ganon. So nagpabili ako nitong V-Cut. Itong Singapore is another country na naman na mapupuntahan natin. At ngayon, kasama ko yung kaibigan kong isa na si Bok. At kung gusto nyo panoorin yung bag raid ko, i-upload ko na lang din dito. Medyo mahaba-haba kasi yung bag raid ko ng hand carry. Natatanaw ko na yung airport dito at booms! Ayan na guys, nandito na tayo sa Singapore Airlines sa N A I A, Terminal three. Hanapin na natin ng Singapore Airlines. Ayan na guys, bayad muna tayo ng tax. Tapos punta na tayo sa check-in luggage para naman may settle na tong ating mga bagahe. Kakaiba nga yung nangyari dito guys kasi akala namin naka-business class na kami, yung pala, joke lang. Hindi, economy talaga muna. Makakapag-business class din kami. Kaya naman yung business class pero kailangan talaga magtipid-tipid para naman maraming mapuntahang bansa. Ito, mandatory picture ng mga passport pag aalis. Immigration na kami, bawal mag-video dito, so ganyan lang yung mga video. Bawal kasi ipakita talaga yun sa immigration, papadelete sa'yo yun. Tapos security check, ayan na guys, nakalampas na tayo.
Yeah. Guys, nandito na tayo ngayon sa uh, nakapasok na tayo. Immigration, tapos na yung security check, okay na rin. And yun, let's go. Indo concept. Dito muna tayo nag-stop sa Global Tops and Meals. Ayan guys. Kasi kakain muna tayo kasi matagal pa yung flight namin. Anong gusto mo puntahan sa Singapore, Bok?
Singapore.
Oo.
Ah, yung Universal Studios.
Yung?
Universal Studios.
Merlion sa akin. Gusto ko yun. Mabili na tayo ng pagkain. Ayan.
Dito tamang isip lang ako kung ano mga pwedeng puntahan doon. Tapos kumain muna rin kami. Ayan guys, bangus kay Bok, sa akin, tocino, kay Kalea naman lomi. At ayan na yung nagastos namin guys, eight hundred pesos na yan lahat. Totoo, mahal dito sa airport yung mga pagkain, pero ganun talaga. Medyo nainitan na ako dito kaya ayun, napasando na ako dito. Dito guys, nakikita na natin yung mga airplane. Ayan na, nakikita natin. At yan, pinabitbit tayo ng marami ng aking girlfriend para sa content. Thank you pala dito sa comfy shoes na to, Boss Janine from your Sneaker Hustle. Sobrang solid nito. Ito yung gagamitin ko sa Singapore. O, diyan ka muna. Doon kita babalagbagin sa Singapore. Sobrang solid pala ng Singapore Airlines guys, promise. Alam mo yung Cebu Pacific, yung Philippine Airlines, yun na sakyan ko na yung mga yun. Pero iba tong Singapore Airlines. May kanya-kanya kayong mga tablet. Tapos pwede kayo manood, mag-music. Dahil first time nang kasama natin guys na si Bok sumakay ng eroplano. Ayan guys, titignan natin yung reaction niya kung anong itsura niya kapag lilipad na yung eroplano. Kasi ako nung una guys, halos bumabaliktad talaga yung sikmura ko. Hindi ko alam kung anong pakiramdam. Alam mo yung feeling ng nasusuka ka pero hindi pwede kasi nga ano. <laughs> Hindi, ganyan talaga guys. Sobrang pag first timer mo parang nakakatakot sumakay. Pero no choice, alangan lumipad kami dito. Ayan. Kung napapansin nyo, napahawak na siya sa hawakan kasi nga ayan oh. Hindi niya na alam kung ano yung pakiramdam na yan. Parang bumabaliktad yung sikmura talaga. Kahit ako eh, ang sama pa rin sa pakiramdam para sa akin. Kaya dinadaan na lang namin sa tawa. Ang girlfriend ko ayaw na ayaw din dito sumakay talaga sa eroplano. Pero dahil nga mahilig kami mag-travel, no choice kami. Tsaka alam nyo guys, sa Singapore Airlines, pag sumakay kayo dito, may free meal. Ang sarap talaga ng pagkain. Kompleto, from dessert, from appetizer, merienda. Ay, grabe. Only juice. Ayan, ito yung pinili natin guys. Chicken spicy. Tapos may pasta rin sila dito na sobrang sarap. Apple juice, pasok na pasok. Sobrang sarap. Totoong apple juice. Ito, first time ko makapasok sa C R ng eroplano kasi hindi ako pumapasok dito. Baka hindi ko alam yung gagawin eh. Ayan o, makikita mo pa kung nasan na kayo guys.
Medyo bababa na tayo guys. Konti na lang. Konti na lang. Medyo lang.
Paano mo yung medyo?
<laughs> Oo.
Ganun ba yung
Ganito pa lang. <laughs>
Finally, bababa na tayo. And boom! Ayan na, nandito na tayo sa Jewel Changi Airport. So mapapansin nyo, anong ganda. Ito, isa to sa pinakamagandang airport na napuntahan ko talaga. Pagkatapos sa immigration, nandito na kami para kunin yung mga bagahe natin guys. Ayan, isa lang naman yung ating luggage. At madali lang yan. Akala ko mahirap din dati sa airport pero pag tumatagal naman, napaka-smooth na lang ng, ng daloy. Ayan, bumili na rin kami ng SIM dito guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys, papakita natin para makita nyo kung ano itsura tsaka magkano. Ayan, twelve dollars yan. Dumating na rin si tita natin. Marami pa akong gusto ipakita sa inyo pero iilan muna. Ito muna. Itong isa sa pinaka-solid talaga na pinupuntahan ng mga turista dito. Itong Canopy Park daw yung tawag dito. Imagine, dito yan sa loob ng Jewel Changi Airport. Sobrang solid. Pakita ko sa inyo sa susunod.